Ayun po mga Ka-Janno, nag-brown out.
Ah, ang flashlight.
Ang dilim.
Flashlight.
Ay, Mimi. Oh, ba't nabisita ka, Mimi? Ngayon lang kita nakita rito ah. Ayun, magandang magandang araw po mga Ka-Janno. Ito na po yung uh, progress po ng aking uh, bahay. Ayan. May carrot, may repolyo. Hmm, ano ba to? Beans ba yan? Basta ganun, string beans. Maliit. Kikiam, may manok. Tapos may sotanghon. Yun yata ilalagay mo eh.
Ha?
Yung papasasag.
Pag naluto na ng ano?
Ano yung papasasahog mo dyan?
Yun!
Yun din.
Oo.
Kala ko yun yun yung ulam.
Papakulo lang ako dahil dito.
Ah, ito pa yung ilalagay sa sotanghon. Kala ko ito na yung pinakaulam.
Pwede din. Ah, vegetable.
Pwede din kung gusto mo.
Pwede din siya.
Ginisa lang pa lang muna. Nalambot. Ito po yung uh, string ng uh, sotanghon. Ang tataba.
Ayan, ayan.
Parang plastic. Ano, mabanat eh, hatakin mo.
Parang P C.
Parang goma na hindi mo malaman. Ano, goma na marupok na nababad sa gasolina. So ayun, pagkatapos po na itong asinta na to, ganyan na lang po kataas yung kanyang asinta. Then maglalagay na po sila ng uh, biga. Ayan. Para dun sa taas. Kalawang kristal, no? Maluwang.
So ayun po, ito na lang pong side na to yung nilalagyan po ng asinta. At, uh, at uh, pwede na po siyang uh, lagyan ng biga. Siguro kinabukasan papatuloy muna yung mga semento. Ayan. At syempre bubuhusan muna yung part ng poste.
one thirty. one thirty. Tuloy mo ng one thirty.
Yung dalawa. Ay mga kadyano, madilim na. thirty-seven na. Eh! Gabi na, hinanap na kayo ng asawa niyo.
Good evening, good evening ka.
<laughs> Dilim na.
Ano, oo. Na kami ng gabi. Ito mo naman. Ito. Dito. Hindi ka mo, baka malaglag, malaglag. Pagpagpag yung ulo mo. Huwag mong binubuka ng sabay. Oh, oh. Ano?
Lilipad na pala sila.
Ano ba? Ah, dito. Yan, up.
Hindi na makita. Si Kuya Brian, overtime.
Ay, tukuran mo mabigat.
Hmm. Gabing gabi na. Nag-aararo pa rin. Nag-aararo pa rin si Kuya Brian. Kahit gabi na.
Yan, may may bakal na po. Susubukan na po yan. Ah, may bubong na.
Bubong na.
Malapit na.
Patong, patungan.
Mauna po yung kisame bago yung bubong. Ha. May suporta, ano?
Pang suporta.
Suporta. Hindi natin inaasahan yung ano eh. Baka ako biglang dumating yung bugso ng hangin. May suporta siya.
Hmm, pang suporta lang. Akala ko bububungan na.
<laughs>
Baka akala ng viewers bububungan na.
Ah.
<laughs>
Ano, pagkabilaan na yan.
Madilim na.
Ay.
Madilim na.
Ikot mo doon, maikot mo.
Eh.
Lapas sa hagdan. Yan mo.
Ilalagyan po nila ng suporta. Baka kasi po hangin. Sakali. Bukas po maglalagay sila ng biga. Palibot na mga kadyano. Mga kadyano, nandito na yung bagyong Marce. Lakas!
Oh no!
Malakas ng ulan mga kadyano. Lakas ng ulan. Malakas po ng ulan mga kadyano. Baha na agad. Ay! Ang lakas ng ulan.
Bahala mga kadyano. Ayun po mga kadyano, nag brown out.
Oh no!
Ang dilim.
Yung flashlight. Flashlight mo.
Lobat yung flashlight ko eh.
Ah.
Ayan, pero yung solar buhay pa. Pero yung sa kabila may ilaw din eh. Biglang nawala eh. Pati ito, nawala ilaw dito. Hindi naman pwede sa atin lang mawala. Imposible yun.
Ah.
Ayan.
Yung light.
Ano mga kadyano. Lakas ng kidlat kasi eh. Ay, Miming. Oh, ba't nabisita ka, Miming? Ngayon lang kita nakita rito ah. Oh. Anong nangyari sa mata mo? Namumula yung mata niya. Wawa ka naman, Miming. Gagaling din yan. Nakalumot ka siguro. Ang lakas ng ulan kagabi mga kadyano. Grabe. Yan, di naman nagiba oh. Ang lakas ng hangin kagabi eh. Ayun po mga kadyano, voice over muna tayo uli. Tinesting ko po yung aking uh, drone, yung uh, autonomous mode, yung follow mode ng aking drone. Kala mo may taong sumusunod sa akin pero drone po yan. Ayan. Yun po yung ating uh, bahay. May paganon-ganon pa, no? Kala mo naman may ipapakita. <laughs> Ayan po. Naghahanap po ako ng uh, pagdadaanan ng drone. Baka sumabit sa damo or sa puno ng saging. Ayan, nakasimangot tayo dyan mga kadyano. Masyadong seryoso.
Ayan. Ang ganda talaga ng may drone. Kaso yung uh, problema ko lang dito, wala siyang voice record. Meron naman siya dun sa may app sa cellphone. Kaso yung noise ng propeller, ayun, maingay. Kaya pangit din mo produce na sound. Tinesting ko po yung aking drone after ng software update niya. Ayan. Maganda yung pagkaka-update. Hindi na po siya nag-wild uli. Galing niya po nga sumunod sa akin yung drone. Ayan. Po si Kuya Eric, tinetesting niya yung C R. Tiningnan niya po ang C R. Ayan, pati si Kuya Brian nakitingin na rin. Kakakabit lang po nung nakaraan po yan. Ayan, iakyat po tayo ng uh, hagdan kung kakayanin ng drone. Kung aakyat din siya. Ayan, yung kagandahan po sa drone ko, ayan. May pa ganun-ganon ka pa dyan, ano. <laughs> Ayan na. Papasok na tayo sa aking uh, bahay. Kaso di siya makapasok sa sharp corner. Ayan. Mabangga po sa pader.